Nagikli na yung buka, no?
Taga saan kaya itong mga to?
Nagikli na yung dila. Nagikli na ang dila, oh.
Mga ano na yan,
Kilala mo yan, no? Ha?
Dali niyo na kayo sa ospital. Sabi ka lang, lasing daw.
Ha?
Ano, kargado? Kargado?
Uy!
Bula-bula naman yan.
Mamamatay na yan. Total, tulungan na niyo na kaya. Saan kaya yung mga barangay niyo?
Lock na yung kamay niya, eh.
Ano ba yan sila? Kala ko mga lasing lang.
Sobrahan yan.
Ano yan? Ano? Shabu?
Marijuana yan, yung ano, mga marijuana.
Alam niya nangyari pero hindi makapagsalita.
Oh, hindi makapagsalita.
Diba? Diba? Sabay-sabay silang tatlo.
Ano yun siya? Banggaan?
Hindi!
Bigla nagbagsak daw.
Silang tatlo. Nagpatabi tapos yan. Yun na, parang inatake na hindi mo malaman.
Kala nga namin lasing, mga lasing lang.
Hindi siya lasing.
Ewan ko.
Sabay-sabay na nagbagsakan. Dalawa sila. Ito nga, naumpog pa yung ulo nitong isa.
Ito mga saulian na itong isa, oh. Itong grabe, itong grabe.
Sabay-sabay sila tatlo?
Hmm.
Hindi kayo na natin yan.
Ito, taga saan mga to?
Ewan. Hindi ko rin kilala. Pero kilala yung mga bata.
Sobrahan siguro yung mga tao na ito. Ayun yung isa. Oh. Baka mabangga yung ulo niya.
Patabi ito. Lahi patabi ba? Pinipilit niya magtayo.
Ano kaya yan? Baka magsumbi na yan.
Baka biglang tumakbo ba?
Susi niyo, baka mawala yan.
Kaiba. Ito mga motor nila siguro ito, no? Ito, malapit naman sa ano na ito.
Huwag mo patayin, huwag mo patayin.
Huwag mo muna pare, paupo niyo muna. Ano ba yan? Ha?
Oh, huwag niyo pa motor, no?
Yung katawan na.
Ay, kilala nila.
Ewan ko nga. Taga rito?
Kala ko lasing kanina, kaya bumagsak sila. Kaso sabay-sabay.
Sabay-sabay, no?
Tapos biglang nag-collapse na itong isa.
Hindi, hindi lason. Puta, kung naglason yan, di.
Sabi daw nila, nag ano daw yan, baka nag-take ng marijuana. Wala, na biglang natumba lang.
Naitabi pa yung
Biglang natumba lang sila dyan. Nakatayo lang man sila.
Overdose talaga. Sobrahan niya.
Mahirap dito, baka nakadrugs.
Ayun na nga.
Yun nga po. Siguro po.
Yan na.
Siguro po.
Yan na yan.
Kasi sabay-sabay sila. Wala po.
Wala. Nakatabi nga eh. Nakapatabi nga eh. Ayun oh.
Saan yung isa? Saan yung isa? Baka na-overdose.
Teka, tapusin. Ito yung isa na ano na siya.
Huwag niyo munang paalisin yan. Putang ina, may disgrasya yan.
Ah, wala yan. Sa drugs yan, drugs yan.
Palagay. Kala ko eh, puro mga lasing lang. Pagdaan ko, bili akong pagkain.
Ibig sabihin, hindi mga lasing yan.
Hindi. Kala ko wala. Sige, nagbagsakan na.
Yung isa, ang delikado oh.
Matutumba yan, pay.
Dapat dali niya.
Matutumba yan. Naninigas yung mga kamay niya, oh.
Dali niya na sa ano, baka ano niya.
Ay, matutumba yan pag magmotor.
Kuya, baka ano, yung motor niya, inaano niyo.
Matutumba yan siya pag magmotor. At lalo madidisgrasya.
Ah, sobrahan na ito. Ito, nagbula na yung... Ay, sige po.
Ito, nakakausap naman pala itong ito eh.
Wala pa, hindi pa yan ba? Wala pa sa issue yan.
Oh, wala pa rin yan. Tanod yan, tanod, tanod, taga rito.
Katakot na. Kala ko na ano lang. Kala ko lasing lang kayo ito pagdaan.
Ay, naku, nangyayari.
Sobrahan mga bata na ito.
Drugs kaya yan?
Hindi po, bigla lang na natumba. Eh, wala po, wala pong, hindi sila nakamotor.
Naghigaan lang sila.
Wala po, nakatayo lang.
Hindi nakamotor yan sila, hindi.
Wala, nakatayo lang. Diyan lang sila nakatambay, tapos bigla natumba. Wala, ayun, yun ang hindi ko alam.
Wala nga. Puta, siya. Nagtawag na ako doon ng ambulance. Anong ano?
Diyan lang, ambulance may ano.
Hindi kahit na dyan.
Wala na. Sobrahan na ito.
Pero ano?
Sobrahan siguro. Bantay sa tubig ko.
Gatigas yung mga kamay nilang gano'n, no?
Sobrahan siguro yan. Kawawa din. Wala yun, walang disgrasya yan. Hindi yan magmotor, wala man.
Mauntog, mauntog sa bakal.
Ito nga, naumpog yung Hawa.
Nahirapan siya maghinga. Nahirapan daw siya maghinga. Tigas din niya hinga niya. Baka nahirapan huminga.
Yung ito naumpog ang ulo nito dito kanina, na bumagsak.
Ay,
Ito, ang grabe ang atake agad.
Ito talagang nagkulap.
ano pare?
Pero ano yung motor, di ba?
Ay, ganon.
Ito yung motor, yung...
Birong lang.
Saan ang motor nila?
Bigla lang.
Talangan din.
Pero ba yung mga motor ba?
Iya po, talangan.
Pare, pero ba, magka-recover yan? Magka-recover din yan sila.
Ayun oh, nagbula ng isa oh.
Wala na yung bunganga oh.
Nagsuka na. Ay!
Pahigain, patagilid ninyo, patagilid, patagilid. Itagilid, tagilid yan, tagilid, tagilid. Malulunod yan, pupunta sa bakan yan. Ya, patagilid lang.
Ito, may pulis na oh.
Tabi, tabi! O, tabi!
Kala ko kanina, kala namin lasing lang kanina. Bigla lang nag-collapse na.
Karga pala.
Nasobrahan na. Yung mga, Wala siguro makakain to mga to.
Kinaya ng katawan niya. Hindi kinaya ng katawan. Umira eh.
Kala ka nga namin kanina, lasing lang. Wala yan, hindi yan sila na-aksidente. Mga nakaano lang yan. Nakatambay lang yan dyan, oh. Nakatambay lang, bigla na lang nagbagsak. Pareho, sabay-sabay pa man din sila. Ito yung huling nabagsak. Ito yung huli. Ito lang ang medyo malala talaga itong isang to.
Ayun, no?
Itong malala talaga itong yung isa yan.
Taga saan?
Oh, kilala rin dito.
Okay, kilala ka nila pala ka.
Ito, nasa huli ano.
Lugain. Kahit matuluyan niya, lugain yan.
Masobrahan.
Ba't nagsarili lang?
Hindi, nakatayo lang sila, nakatambay lang dyan.
Tapos?
Biglang nagbagsakan.
Ba't nagbagsakan?
Sabay-sabay yan sila nagbagsakan yun.
Nakatayo lang dyan?
Hmm.
Nabitsin siguro yan.
Bigla na lang nagbagsakan yan sila.
Ay, nakatayo lang yan sila dyan?
Dalawa yung motor magkatabi yan. Ito yan yung isa.
Yung isa. Ah, kinuha na yung isa. Kinuha ng mga kakilala nila. Yun ang ano, sobrang ano siguro na. Yung Oo.
Handle ng motor.
Nag-ano na kasi sa kanila, parang nagagano na yung kamay nila.
Talagang ano na.
Parang nanggigigil sila na ano. Tatlo yan sila.
Ha?
Tatlo.
Nangyari dyan?
Biglang bumagsak tapos nag-collapse, collapse na. Kala mo nasa iba na. Wala, nakatayo lang na sila.
Lahat lasing.
Tapos,
Ayun na, nagtumba lang. Nagtumba, collapse, collapse na sila.
Wala po.
Baka nakakain naman.
Yan po.
Iwan lang.
Parang
Baka ini sila, baka nabitsin niya na ano.
Baka nakakain yan.
Wala, sir, hindi, sir.
Wala pa nakakilala?
May mga kilala rin dito.
Taga?
Taga rito lang dito.
Wala rin pala nabangga.
Nakatayo, nakatayo ba?
Dito po si Kapitana, nandito rin po si
Tatlo lang yan sila.
Ba't parang lahat kumain?
Sabay yan silang tumba dyan. Diyan lang yan sila.
Ay, ano, may
Yung una, walang tao dito kanina. Kay May nakain, hindi.
Oh, parang may nakain sila.
Sabi naman, nag-take daw sila ng kung ano.
Ha?
Sabi daw may nag...